Can you see the shape? Nakikita mo ba yung shape?
Yes.
Yes, okay. Based sa pagsabi mo na yes, I can sense na yung shape is rectangular. Yes?
Yes.
Yes, can you see the color?
Yes.
Black?
Yes.
Yes, um, black, matigas. Is that, uh, I'll go, akala ko I D, but I'll go with a credit card.
Oh!
And blue, a clock.
Kanino
Grabe, ang galing!
Thank you very much. Next.
Mentalist o mga taong nakakabasa ng utak ng ibang tao. Isang pagtatanghal na kadalas ay nagpapamalas ng mataas na mental o intuitive na kakayahan. Sa Pilipinas, isa sa mga kilalang mentalist sa kasalukuyan ang madalas na nating napapanood sa telebisyon na si Justin Piñon. Ano ba ang mind reading? May iba't ibang uri ba ito? Ito ba ay isang siyensya, isang panghuhula, o trick lamang? Paano ba malalaman kung ikaw ay may kakayahan nito? May mga natutulungan ba ito? Alamin natin ang mind reading sa pamamagitan ng ating espesyal na bisita na isang mentalist, Justin Piñon, live sa Weekends with Rated J.